For today's video guys, ay magtatanggal tayo ng tinik ng pandan na ginagawang banig. In Bisaya, bariw or baliw. Hindi typical na baliw ah, yung siraulo. Sa pagtanggal ng tinik guys, ay kailangan yun ng kutsilyo or yung blade na nilalagay sa kawayan. Isa ito sa mga step na kailangan gawin sa bariw or baliw. Pagtanggal ng tinik guys, kailangan mo ng mahabang mahabang pasensya. Kasi minsan pag ikaw ay nainis, parang gusto mo na lang putulin at itapon. Ito yung proseso na nakakabuisit sa lahat. Na kailangan mo pang matinik, marami ka pang papagdaanan. Ipapakita ko sa inyo guys yung iba't ibang posisyon ng pagtatanggal ng tinik ng baliw or bariw. Tinik kasi niyan guys is may sa kaliwa, kanan at sa gitna. Kailangan mo ng daming madaming pasensya katulad ko. Yung baliw na to guys, ang sarap nitong itusok sa bunganga ng mga chismosa. Yung mga marites, yung mga chismosang pakialamera masyado sa buhay. Ito yung masarap itusok sa mga bunganga nila. Hanggang dito na lang muna guys. Enjoy watching. See you sa next vlog ko mga Mars. Bye bye!